Alright, so good day sa inyo mga idol at welcome back to my channel. So to this video mga idol, bali i-share ko sa inyo yung wiring ng ating pisonet timer mga idol. Ayan. So ito yung gamit natin mga idol. Ayan, puro Alan yan mga idol. Alan coin slot, then Alan timer mga idol. Ayan. So ito siya mga idol. So nakahiwalay kasi yung ano natin sa box mga idol. Ayan. Yung timer niya, yung digital timer. Ayan. So ayan, may butas lang dyan mga idol para pumasok dito. Alright. So ito rin nga pala mga idol yung ano natin, auto shutdown module. Ayan. Galing sa, ayan, wrap spot mga idol. Ayan. So si Shopee lang ito nakuha lahat mga idol. Ayan. So ngayon mga idol, share ko sa inyo yung wiring natin. So iba kasi ito sa ibang timer mga idol ng pisonet. Kasi yung iba nakakonect sa socket ng saksakan mga idol. So pinapatay niya lang yung connection ng power sa ating monitor. So dito mga idol ay shutdown talaga niya yung PC natin. Alright, ayan mga idol. So mas tipid to sa kuryente mga idol. Ayan. At mas safe mga idol sa mga PC natin. So proper shutdown niya yung ating PC. Alright, so yung mga idol, ayan, share na natin mga idol. So yung lahat ng wire na ito mga idol ay kasama naman sa package ng item pag binili niyo mga idol. So una mga idol, itong power ng ano natin, yung supply niya. Ayan. So dito mga idol, ayan. Yung brown at black na yan. Yung slot na yung mga idol. Ayan. 12 volts DC yan mga idol. Ayan. So sa akin mga idol, bali ito ay kinonek ko sa power supply ng CPU natin. Ayan. So yung mga idol, ito yung ano natin. Ayan, slot ng power natin. Ayan. Yung brown at black na yan mga idol. Ayan. So bali sa akin mga idol, kinonek ko to sa power supply ng ating CPU. Ayan, yung system unit natin. Alright, so yung positive dito mga idol, itong brown. At automatic mga idol, itong black natin is ground. Ayan. So ayan. Kapag patay na yung ano natin mga idol, yung system unit natin, ayan, shutdown na rin tong timer natin. Kaya bubukas lang ito mga idol pag inopen natin yung CPU. So sabay itong magpa-power on mga idol. So itong ano naman natin mga idol, itong coin slot naman natin. Ayan. Ayan. Nakakonect yan dito mga idol sa, ayan. Dito sa unahan mga idol, ito sa pinakauna. Yung sa may piso coin. Ayan. Diyan sa may piso mga idol. Yung may nakalagay na 1. Alright. Ayan. So ito naman pangalawa mga idol. Yung slot na yan, yung pangalawa. Ayan, connected sa may ano natin mga idol. Ayan, dito sa may auto shutdown module natin. Ayan. So, kukuha tayo ng supply dito mga idol sa board na yan. Para magka-supply itong auto shutdown natin.
Alright, so ayan mga idol yung kulay yellow. Yan yung sa positive. Ayan, ang nakalagay naman na wire dito mga idol ay kulay red. So yan yung positive niya mga idol. Then dito naman sa shutdown, auto shutdown module natin is color yellow na wire. So automatic din mga idol, yung black niya is ground. Ayan. So putulin yung mga idol. Ayan. Kasi idugtong nyo lang. Ayan. Kaya may dugtong tayo dyan. So dyan kukuha yung supply ng ano natin. Ng supply itong auto shutdown natin. Alright. Then yung sa auto shutdown naman natin mga idol, ayan. Itong isa, ayan yung control niya. Ayan, dito nakakonect yung mga idol. Ayan, yung sa pangatlong slot mga idol, ito. Sa com niya, ayan. Alright, so mga idol. So dyan siya magsisend ng signal para mag-shutdown na yung PC. Alright, so magsiswitch siya mga idol. Yung relay niyan magsiswitch kapag time na mga idol. So itong green naman na ito mga idol ay i-connect natin mismo sa switch ng ano natin, ng CPU. Ayan, system unit natin. Itatap natin doon mga idol. So ayan, dito itatap natin. Bali ito na yung pinaka main switch ng CPU natin. So nakakonect ito dito mga idol. Then nakakonect din ito sa CPU natin. Ayan, once na on natin ito mga idol, magpa-power on na lahat to. Ayan, pati itong timer natin. Alright. Ayan, ganun lang siya kasimple mga idol. No? Napakadali lang naman sundan. Ayan. So wala naman na masyadong komplikado dyan. Tsaka nandito rin dyan mga idol, naka-indicate sa box ng ano natin. Alan 1222 natin. Ayan. So ayan, dito rin nakakonect yung sa unahan yung coin slot natin. Ayan. So ito, bali wala tong sa 5 peso niya mga idol. Ayan. So ito mga idol yung sa supply niya rin. So yung mga idol, halos same lang naman siya mga idol. Ayan. So bali sa atin kasi ginamit natin sa mismong power ng CPU natin. Okay, system unit natin. So yun mga idol, ayan, ganyan lang kasimple yung ating setup dyan. Ayan. So ayan, binaklas ko pa yan mga idol para sa inyo. Alright. Ayan. So tara mga idol, ha, testing natin sa ating computer shop. Ayan, ilapag na natin to. Alright. Dito nga pala mga idol sa ating auto shutdown module ay may makikita kayong switch dyan mga idol. Ayan. Yung tatlong switch na yan. So ito nga palang timer natin mga idol ay meron pa sobrang 1 minute sa dulo niya. Alright, ayan. So yung kagandahan dito mga idol. So yung client natin makapag-shutdown pa ng, makapag-logout pa ng kanilang mga account. Ayan, sa games at ng kanilang mga FB account. So simple lang mga idol, no? Ayan. Nasa likod lang din naman yung instruction niya. Kung ano yung mga silbi ng bawat button. Ayan.
Ayan, plus 1 minute if set to on. Ayan, plus 2 minute if set to on. Ayan, full shutdown if set to on. Soft shutdown if set to off. Ayan. So, pwedeng soft shutdown at yung ano lang mga idol, ay hard shutdown. So, soft shutdown lang yung nakaano natin. Ayan yung default niya mga idol. Ayan, naka-off lahat yung 1, 2, 3. Alright. So, tara mga idol, ayan. Ganyan lang kasimple yung ano natin. Set up. Test na natin mga idol. Ayan, lapag na natin sa ating computer shop. Alright, let's go. Okay mga idol, ito na yung sample ng ano natin. Ayan, yung timer natin, no? Ayan, pisonet timer. So ayan, dual siya mga idol. Ayan, so ganito lang kasimple yung mga idol, no? Ayan. So ito yung ano natin, display ng timer. Ayan. So nakahiwalay siya mga idol kasi maliit yung box natin. So kaganda niya mga idol, pwede nyo ilipat to kung saan nyo gusto. Ayan, pwede nyo rin ilapit to mga idol. O kaya dito mga idol sa lapag lang. Alright, so ayan. So ito lang yung sinasabi ko sa inyo mga idol. Ito yung supply niya. Supply ng timer natin. So ito yung positive 12 volts siya mga idol. Ayan. Nakatap sa power supply natin ng system unit mga idol. So 12 volts, ayan yung kulay brown sa timer natin. Siyempre yung black, ground lang naman yung mga idol. Ayan. Kahit saan nyo itap ito mga idol, ground lang yan. So yung color yellow kasi dito mga idol sa power supply natin ay 12 volts yan mga idol, no? Ayan. So siya yung magsusupply dito. Alright. So yung switch mga idol naman ito, ayan, ito na yung magiging main switch ng system unit natin. Ayan, bali ito siya mga idol, no? Ayan, nakatap lang yan doon sa board natin mga idol. Ayan, hanapin nyo yung switch doon. Pwede nyo itap lang or pwede nyo putulin ng mga idol para ma-disable na yung switch nitong CPU nyo. Alright. So ayan mga idol, ayan, kaya lang yung setup natin. So ang ano kasi ng auto shutdown natin mga idol, bali i-switch off niya yung system unit natin. So parang ganito siya mga idol. Ayan, parang pinindot nyo rin yung power. Ayan, tingnan nyo kung ano mangyari mga idol. So ayun. Ayan, proper shutdown siya mga idol, no? Ayan. So soft shutdown siya. Ayan. So yan mga idol na nakita nyo. Nag-off din yung power niya dito. Ayan, nag-cut off din. So yan mga idol, sobrang tipid. Ayan, napantay rin may monitor. So ayan, napakatipid ng setup na to mga idol. Ayan, sana may natulungan tayo mga ka-com shop natin dyan. Alright. Ayan, sa mga may tanong dyan mga idol, no? Ayan, comment lang kayo sa baba. Ayan. Alright, so ayan, kita-kits sa mga next video natin mga idol. Alright, bye-bye.